Tuloy kami ngayon, guys, sa Kuya G dahil ayan, mukhang hindi na busy. Oh. Pero konti na lang kami. <laughs> Wala na yung asawa ko. Ayan, wala na sila ni... Sino pa ba yun? So, kami na lang. Kasi nakauwi na yung asawa ko, nakabalik na, guys, sa Jamaica. Tuloy ang Kuya G. Sana may halo-halo na sila. Kasi halo-halo talaga ang number one hinabol namin dito. Uy, oh, masarap to. Crispy tayo. Crispy pata.
Crispy pata?
Oo, yun ang masarap. Crispy pata. Ay, nako. Excited. Naglalaway na ako.
Six, please. Six, yes, please. Lisod sa og six.
Sex.
<laughs> Six person. Lisod sa dili person.
<laughs> Okay, let's go. Asan na si Bronco? Bronco! Oh. Ayun. Ay. Ay. Grabe. Oh my gosh. Gitna, gitna. Ayan. Walang katapusang kain. Ayan, finally. Ala, grabe ko. 30. 30 pa lang, wag mong 31. <laughs> Size 30.
Thank you.
Lumaki na ako eh. 30 na yung ano ko eh. Ay, Singapore. <laughs> Na siya. Halo-halo na. Nag sila. Halo-halo. Ay, halo-halo sa Kuya G, guys. Ang sarap. Ay, parang gusto ko yung ano.
Halo-halo.
Ano sa'yo?
Ubi halo-halo.
Ay, meron din. Ay, iba-iba na pala ang ano nila sa halo-halo.
Kasi natikman ko na to eh.
Ano, hindi gaano masarap yun? Ay, siyay.
Ito, sarap daw.
Ito masarap daw to. Creamy coco brown sugar halo-halo. Cheesy OB. Special halo-halo.
Di ba ito yung tilawan na to eh?
Solo.
Pag solo, pag regular.
Ah, kasi buti
Ambo, eh, anong ibig sabihin ng solo at saka regular? Malaki, maliit?
Siguro.
Alin ang masarap dito?
Basta ito, natikman ko na.
Masarap din to.
Oo, ito wala pa. Yan
Parang OB lang to eh. Dito na lang ako sa ano, creamy coco brown.
Tikman natin din yan.
Yan sa akin. Yan.
Tayo na dito lang tayo sa amin ha.
Order, order time.
Kasi di siya halo-halo.
Ano sa'yo, ano sa'yo? Ah, ito regular?
Oh, 89.
Ah.
Sa amin dalawa ni Isa.
Ay, ito yung ano, te, yung parang ang yelo masyadong durog, ano, durog na durog.
Hindi nga, anong kakaiba sa regular at saka sa solo? Magtanong tayo.
Tanong natin.
Ayun, order natin yan. Ay, ayan, orderin natin at saka crispy pata.
Sarap.
Ay, sarap. So, wait.
Ito, halo-halo.
Ayan.
Okay lang po yung kukuha lang po ako order.
Hmm?
Kukuha lang po ako order slip.
Ano daw yung pagkaiba ng regular tsaka solo?
Order slip daw. Yung salo-halo.
Oo, halo-halo.
Yung alin po yun?
Anong regular tsaka solo? Ano daw pagkaiba?
Yung sa halo-halo. Bale po, ganito po yung sizes lang po siya, kuya.
Regular tsaka anong size yan?
Regular.
Regular.
Ah, regular yan. And then the solo is small.
Okay.
Ah, okay.
Yeah, we can get that to whatever you said earlier.
Ah.
Whatever you said earlier, yung pag-order ba?
Ay, yung order slip.
Oo, order na kami. Thank you. Oh, order na si Shiny. Si Shiny na naman ngayon ang taya. <laughs>
Kaya na naman tanin.
Ayisa, mag-diet ka na. Size 30 ka na.
Size 0 pa rin. Sabihin mo ulit agad. Size 0 pa.
Solo ba?
Order time na si Ayisa.
Regular?
Yung pansit yata. Anong order ga?
Nanan pag solo ko to?
Pansit, sinigang na bangos. Yung ano ha?
Saka yung manok.
Yung salo.
Salo para marami.
Salo size.
Puro salo ang...
Puro salo size tayo.
Ano yung una?
Pansit.
Wait lang.
Di may solo. Mo na nga to.
Salo size daw yan.
Ganun na pala dito pag nag-order.
Oh, dati.
Sariling ano? Sariling kayod. <laughs>
Pansit at saka Pansit canton ba da?
Pansit bihon.
Pansit bihon. At saka crispy pata na.
Tingin?
Wala na akong nakita na pansit bihon. Ito siguro, oh.
Pansit canton?
Baka ito nga pansit.
Ayun, ito na yung order namin.
Siguro.
Ay, oh my gosh.
Ay, sorry po, ma'am.
Buhay na buhay.
Tumalon. <laughs> Tumalon.
It's okay. It's okay.
Paborito ni
Oh, yun.
No worries.
Sky.
Andito na yung order. Dalhin natin yung bukog. Kumauhon.
Oo.
Paborito gani Sky gani no.
Oo.
Bukog.
Ayun. Paborito nila, dinadala nyo pag nag-ano kayo? Kasi ganyan man sila, dapat talaga may ganyan ang mga aso.
Duwa-duwaan man na.
Oo, kasi laro-laruan lang nila yan eh. Uy, ang sarap ng crispy pata.
Sinigang na ba?
Ay, sinigang pa na bangos, oh.
Isang rice po.
Mura man ka ng ila rice, ako rin mukaon.
I think we need to order more.
<laughs> Yeah.
Sama po na saka
Kahit one more. One more rice.
Then one more.
Ano ba't isa lang yung pansit?
bale po isang yung platter ito pa po yun.
Akala ko ba dalawa pansit yan? Kulang pa. Padagdag ng isa, kulang talaga yan.
So, bali tatlo lahat yung rice.
Padagdag na lang isa. Oo. Kay matakaw si Ayesa.
Hulo.
<laughs>
Ila ba? Parang walang bumibili.
Akala ko ba salo? Akala ko ba salo tong size na to? Parang magtitipid sa kuan. Sige na, mga una ta. Gutom na. Thank you, Lord.
Kainan time. Let's go eat.
Ano man lagi ikaw, anak? Karon.